Ayan, uh, magandang hapon sa inyong lahat dyan mga kaaloy, mga master. Uh, welcome back dito sa panibagong vlog natin. Uh, another day, another video tayo ngayon mga kaaloy. Okay, kung bago ka pa sa YouTube channel mga kaaloy, papindot na lang yung notification bell at pasubscribe na din para updated kayo sa sunod natin mga video tulad nito. So mga kaaloy, ito yung mga pinutol ko kahapon, pagpatuloy lang natin ito. So, pasilip ko lang sa inyo yung na-assemble ko na, malalaking pinto. Ito, to. Ayan na mga kaaloy, lalaking mga pinto, di ba? Oh, halos nine feet yung height niyan. Oversize yung ano. So yun ang mga ritaso ko, dami ritaso. Oh. So magagamit pa natin yon sa mga ano, mga sliding window. Eh, hindi naman sayang yan kasi standard naman. So dito mga kaaloy, meron ako tinitira dito para sa inyo, para ma-share ko sa inyo yung isang set. Yun, yung ano na yun, bali apat na set na yun. So mayroon pa tayong isa dito na hindi pwedeng asimbolin kasi uh, nagbago daw ang butas doon, doon na lang asimbolin yan. Yung isang pinto nagiging double. So magtira tayo ng ano doon na doon siya asimbolin. So ang asimbolin lang natin itong uh, limang panel, ah, limang set na ano. Bali limang set na apatan. Bali twenty panels na yan. Yung na-assemble ko na yan ay sixteen panels na lahat yan. Tapos may mga screen pa tayong assembolin dyan. Windscreen kasi yung pinto na yan. So mayroon akong tinira dito para ma-share ko sa inyo. Kahit pa paano mayroon akong ma-share na pagbubutas, yung mga technique sa pagbubutas na para madali at malinis, ano. Ayan, pisahan na natin mga kaaloy. <clears throat> Harap ko lang sa ano. Ah, medyo anuhin lang natin tong oh, medyo putol yung ulo natin. So ganito magbubutas ng apatan mga kaaloy. Yung, yung ano natin, salubungin natin yung lock style na pag ganun, di ba? Para di magbaligtad kasi ano tong ano na ano to mga kaaloy, parang sliding door siya, pero ang ano talaga nito, window siya, floor to ceiling nga lang. Mayroon kasing gabay ito doon, kaya parang pinto na rin siya. Kaya ang flash lock niya sa loob lang. So mayroon namang main door doon. Ay yung asimbolo niya, yung kabilaan yun, yung butas noon. Yung door na asimbolo kasi yun doon ang dadaan tao. Pero ito parang ano lang, parang bintana na malaki. Baka sa ano, floor to ceiling yung bintana niya. Kaya napakalaki. Window, window lang ito, hindi talaga to, no? Hindi talaga to pinto. Size pinto lang. Gusto ng may-ari kasi na nabubuksan lahat para fresh yung hangin na papasok. So no, sana natin mga kalay. Bubutas muna tayo ng flash lock. Actually, mayroon akong mga video dito mga kaloy, pero uh, kung hanapin nyo pa, tagalan, matagalan kayo maghanap, ano? Nood na lang kayo. Salubungin natin itong dalawang flash lock style para hindi sigurado tayo hindi mabaligtad. Tapos salubungin rin natin itong ganyan, hindi baka mag ano lahat, mabaligtad yung butas ng flash lock natin. Yan, ganyan. Tapos nasa inyo naman kung anong sukat ang gusto nyo sa flash lock mga kaloy. Sa akin ginagawa ko is thirty-eight magmula sa baba ng flash lock. So thirty-eight. Uh, tapos eskwelahin natin doon sa ano yan. Eskwelahin natin sa baba para mag-eskwelahin, guhitan natin diretso. Ayun, sa mga bagit, mga baguhan dyan na kulang pa sa kaalaman, no, manonood na lang kayo. Ito na naman yung video natin para sa inyo lahat ito. Ah, para madagdagan yung kaalaman ninyo. Uli, libre ito, walang bayad. Tapos mayroon tayong ginawang pattern, ano? Yan. Para hindi na tayo maguguhit, guhit, guhit, anuhin na lang natin. Tapos mayroon tayong pangkayod. Ayan. Lagari lang ito na inano ko yung dulo, di ba? I-ano natin na hindi mabaligtad. Baka dito yung ano. Yan, itapat lang natin sa guhit yung butas. Yan. Tapos kayurin natin siya ng dalawang beses. Ayan. Dalawang beses lang kada ano mga kaloy para medyo pag nilaliman natin yung pag nilaliman natin yung ah, guhit niya, hindi siya hindi siya ano tatabingi, hindi hindi lilihis ang butas para hindi magasgas. So ikutin natin uli. Yan. Pitin natin para sigurado. Dalawang guhit uli, dalawa-dalawa. Yan. Yan, tapos guhitan natin pag ganun dito kasi babaliin natin ito mamaya, pati dito. Tapos ikutin na naman natin. Huwag kalimutan ikutin mga kaloy para hindi babaligtad yung, hindi magasgas yung aluminum natin. Kasi pag nabaligtad yan, hindi kasi pareho yung ano nito, gilid, di ba? Pag mapunta sa loob yung ano mo, pangit na flash lock mo.
Yan, dalawa lang. Laliman pa naman natin yan pagka ano. Yan. Tapos baba, ah, guhitan dito. Yan. Tapos ikot uli. Kada ano mga kaloy, basta sa lubong niya aluminum, ikot yung kalimutan ikot yung pattern natin, no? Dalawa. Malambot lang to ha. Yung ibang aluminum nito mga kaloy, meron man nipis, pero itong ginagawa ko kasi lagi aluminum kay Uniprime ito, makakapal yung aluminum nila. Bihira akong bumili ng maninipis na aluminum. Madali sanang kayo rin, kaya lang nayuyupi kapag ka ano. Ay nako. Tapos butasin natin to dito mga kaloy, yung kanto. Yan. Ang purpose na para madali sikwatin, madali putulin sa baril grinder. Ganito na din kasi natin yan eh. Tapos stopper na din sa pangkayod natin. Stopper na rin yan pag nilaliman natin. Pag tumama din sa butas, hindi natutuloy yung pangkayod natin. Matalas kasi ito mga kaloy, kapag ka lumagpas ang talim nito dito sa guhit, magagasgas na, di ba? Lalabas na sa flash lock. Yan. Yan. Tapos na, di ba? Yan mga kaloy. Oh. Kita ko lang yan dalawang butas. Ngayon, gagrinderin natin yan. Yung apat na yan. Yung grinder na hindi naman lumagpas, tama lang sa butas. Yan. Sigurado natin na hindi lumagpas. Magaan lang. Yan, ganyan mga kaloy. Oh. Ba? Mayroon na, parang tinawid ko sa ano, hinati ko yung ano diyan. Tapos laliman natin ng kayo diyan kasi ulitin ko, makapal tong aluminum na to. Pero kung manipis sana yan, pwede nang sikwatin agad yan. Doble kapal kasi itong aluminum na to mga kaloy. Tsaka hindi pwedeng gawa natin ito ng manipis na aluminum kasi sa laki ng pinto, di ba? Mahinang, mahina. Kailangan talaga maghanap tayo ng pag oversize yung ano natin, itong pinto. Hanap tayo ng makapal na aluminum.
Di baling mahal, basta wag lang mabakjab, ano? Wag lang marijikan. So kayo rin natin ang tagtatlo yung ginuhitan natin, ano? Ah, dalawa, para malalim. Tatlo. Lahat yan. Sa, ayan, di ba? Pagka umabot sa, ilapit ko mga kaloy para makita ninyo, ha? Yan. Di ba masyado malapit? Ayan. So, guhitan natin, ayan, guhitan ulit sa, ayan, di ba? Nagiging ano siya, tumitigil siya pag tumama sa butas. Hindi talaga lalagpas yung guhit natin. Ah. Tatlo. Tapos, isa, bali apat kasi ito mga kaloy. Oh, di ba? Safety safety kapag ka may butas. Tatlo. Isa. Dalawa. Tatlo. Nasa iyo kung yung gusto nyong laliman pa, kung sinisipag kayo, no, para mas malambot. Kasi pagka mababaw yung ano nyo, matigas to sikwatin. Dalawa, tatlo. Ayan o, lumihis konti pagka hindi na shoot, pero tatabunan pa yan. Isa, dalawa, mm, tatlo. So ganito lang yan mga kaloy, pagka sinikwat natin yan, dito sa ginagrinder natin, tusukin natin flat screw. Tapos, magano tayo ng anumang bagay na may rubber para hindi magagasgas yung ano. Huwag tayong magkalang ng tulad nitong pait. Kailangan may rubber o, ka, or, o kaya kahoy. Yan o. O, di ba? Kita nyo? Dalawa. Tatlo. O, apat. Di ba? So, balik ulit yung kamera para makita nyo. Ayan. Di ba? Nakita nyo, malambot lang sikwatin. Ngayon, paplaysin natin yan. Hatakin natin doon hanggang doon sa may guhit. Di ba? Tapakan lang natin ng ganun yan. Oh. Isa. Dalawa. Yan, saktong-sakto na yan mga kaloy kasi accurate yung pattern natin. Tatlo. Hindi nakikilan yan. O, di ba? Ayan, hindi katulad ng grinder kasi minsan kikilin mo pa, magaspang yung ribaba, di ba? Meron man dito magaspang konti, pero konting-konti lang. Pwede kikilin ito ng ganun para gumanda. O, di ba?
Ito lang ang kikilid nitong ginagrinder natin. So, di ba? Ganun lang kabilis. So, flash lock, butas na agad. Ngayon, para makuha natin yung butas ng keeper, yan, itayo natin ng tagilid ulit ganun. Tapos, eskulahan natin ulit sa baba. Yan. Ah, thirty-eight yun kanina sa baba, magiging thirty-nine one half tayo ngayon. Yan. Guhitan natin is thirty-nine one half. Tapos forty-three eight. So seven eight yung ano ng seven eight na ang laki ng butas na yan, yung mga kaaloy. Yan, ganyan. Diba? Mga seven eight ang ano, tapos three fourth dito. Pa- para may konting clearance. Eskulahin natin. Yan. Woohoo! So, ganyan. Ang gagawin natin mga kaloy, butasin rin natin yung apat na kanto na yan. Yan, lapit ulit. Para ma ano niyo, ma-perfect ninyo. Yan. Yan. Huwag lang, hayaan nyo lang hindi ako makita mga kaloy. Dito na kayo manonood sa ginagawa ko, no. Butasin natin ang apat yan. Yan. Lahat lang, lahat yan. Diba? Yan ang pagbubutas. Bubutasin natin yan. Tapos grinderin ulit natin. Kailangan yung barina mga kaloy, huwag lumagpas doon sa ano. Pero pag lumagpas naman, may kikil. Kunti-kunti lang. Kailangan tumama lang sa guhit. Kung saan yung guhit natin, doon na nyo ng barina.
Yan. Mayroon butas sa apat, di ba? Tapos grinderin ulit natin yan. So mayroon naman talagang tools para dapat ito mga kaloy. Pwedeng puncher dito. O kaya yung mayroon tong uh, machine din na router, di ba? Ngayon, eh, wala tayo. Mahal kasi yun. O, katingan lang natin konti. So yan mga kaloy, kontrola, para, kontrolado mo yung anong grinder na hindi talaga lalagpas sa butas, di ba? O, ganyan yan pag nag... Huwag masyado pakadiin-diin yung grinder. So pukpukin lang naman ito mga kaloy pag ganito na ano, na nabutas na grinder. Pukpukin mo lang sa gitna. Diba? Kaya masakit sa kamay, huwag daw kay martilyo. Ah. O, diba? O, ganun lang kabilis magbutas ng flash lock. Kailangan lang makuha natin sa itong sukat. O, dito sa porsyon na ito mga kaloy, kailangan natin itong pagandahin tong, kasi may ano yan, eh, may mga ribaba yan, di maganda yung butas pa niyan. O, di ba? Ngayon, pagagandahin natin yan, tingnan pagandahin. Kikilan natin ng maayos yan para malinis. Ikot.
Oh, ayan. So, di ba? Ang ganda na. So, kikilang ko muna lahat yan mga kaloy. Tapos bubutasin natin mamaya. Tapos bago natin asimbolin para may ma maano pa tayo ibang technique ano, para mahabol pa natin ibang video, no? Kasi pag kikil natin haba masyado ito. Post muna natin. So yan mga kaloy, oh. So tapos na natin pagbutas yung flash lock ngayon. Bubutasan natin yung ano nito, ah, para sa tornilyuhan, saka yung mga kaltas-kaltas, di ba? Kung anong butas natin sa lock style mga kaloy, ganun din ang lubutas natin dun sa interlocker. Dito. Yan, lipat ko lang yung lamesa mga kaaloy ha. Yan. So, butas na tayo. Ngayon, sukat ito mga kaloy sa pinakababa, uno, magguhit tayo sa uno. Tapos one five eight, dalawang guhit yan bale. Ganon din dito sa interlocker natin. uno, tapos one five eight. Yan. Walahan natin para pantay yung guhit. Kasi matagal yan pag isa-isahin mo yung aluminum pagguhit, diba? So gamitan natin ng eskwala yan. Yan. So, uno, five eight, diba? So, gawin natin, ano, guhitan natin ng sisintro sa aluminum para maganda ang butas, hindi tabingi. Pangit kasi pagka wala sa gitna yung butas mo. Yan. Kailangan tumapat doon sa kanal sa loob, di ba? Kasi pag lihis din yan, doon ka mahirapan paglagay, paglagay mo ng gulong. Pag-adjust. Yan. Yan, tapat doon sa guhit mo, tapat dito sa kanal. So, butas, uh, sa ilalim, bago natin butasin, sabay-sabay na natin pag ano. Yan. Uno, tapos five eight, one five eight. Uno, one five eight. Eskwala. Kailan pantay-pantay lagi yung apat.
Ako.
Yan.
Yan. Uno. Kailangan guhit natin ito mga kaloy, gitnang gitna sa butas. So, butasin muna natin siya ng three sixteen. Ilang minuto na ba? Ah, twenty-one minutes. Butasan natin ng three sixteen. Lahat ng guhit na yung mga kaloy, butasan muna natin ng three sixteen, ano? Pati doon sa taas. Para makasave lang tayo ng konti sa video. Ayan, nabutas na natin ng three sixteen na barina. Ngayon, butasan natin siya ng three eight. Yan, malaki. Yung unang baba mga kaloy, butasin natin patagos. Ayan, o. Tagos natin sa ilalim ng ano. Ayan o. Lahat ng unang butas yan, sa baba, pinakababa. Diba? Tagos natin yan. Ayan. Tapos yung pangalawa mga kaloy, unang layer lang ng aluminum. Ayan, huwag na itagos. Kasi pag tumagos yan, hindi na, hindi na kakapit yung tornilyo, di ba? Ayan. So, ang purpose yung tinagos natin ay tatastasin natin yon. Ay, tanggalan muna natin tong kanto na to, ibikat muna natin to. Ibikat natin yung, yung tapat ng butas, ibikat natin. So, tapos na natin nabikat yung ibabaw. Ngayon, ibaligtarin natin at tas-, tastasin natin yung pinatagos natin na ano. Ayan. Ayan, tastasin natin ito mga kaaloy. Dito.
Kita niya yan. Yung butas na yan, yung malaki na yan, tastasin natin yan. Ganito. Para hindi istorbos pag nag-adjust ng gulong. Ganyan ba mga, ganyan ang mangyari niyan, di ba? Tapos ganun din itong sa lock style mga kaaloy. Tastasin din natin yan. Yan. Tapos linisin natin, kikila natin para maganda yung trabaho natin, ha? Yan, tanggalin natin yung mga ano sa ilalim. Yan. Yan. Tapos kikila natin bilog yung binibikat natin. Kikila natin ang bilog. Yan, parang ganyan na yan, no? O, diba? Lapit ko pa. O. Lahat yan, kikila natin ng bilog yan. So yan mga kaloy, na nakikila natin ng bilog yun ngayon. Tastasin na naman natin ito nasa ibabaw. Yan, o. Grinderin natin. Yan. Parang gano'n na mangyari niyan, di ba? Yung tinapyas natin ng makina. Huwag natin kalimutang kikilan lagi yung ano natin. Ito at ginagrinder natin. Importante yan para malinis at saka hindi nakakasugat. So ngayon, dito sa ibabaw, ang sukat nito ay seven sixteen lang ako dito. Yan, seven sixteen. Ganun mo lang yung daliri mo, kuko, di ba? Hindi mo na kailangan eskwelahin yan. Basta i-guide gawin kasi kung gagamit ka ng eskwela, di ba? Pareho lang yan. Pagka maliit, di na ako in-eskwelahan, kinukuko ko na lang. Tapos baliktad, ilalim, ganun din. Yan.
Sana mga kaloy, panoorin nyo hanggang dulo itong video na to. Malaking, malaking matutunan nyo rito. Tapos butasin natin ng ganun pa rin. Kailangan dalawa barina natin. three sixteen. So lahat yan, butasin natin three sixteen, ano? Lahat ng three sixteen yan. Butasin na naman ulit ng three eight. Huwag natin itagos, ibabaw lang. Yan. Lahat yan. Yan. So yan, okay na yan. Uh, ready to assemble na yan mga kaloy. Kumpleto na yan, may mga lock na yan. Kung butas yan, sakto na yan. May mga kaltas na yan. So, i-scroll na lang yung ano nito, bottom rail na ano, ganito na mangyari niyan. Ito na yun. Diba? So, i-scroll lang naman yung medyo matagal-tagal na, hindi na ano sa video natin. Yan, tornilyo na lang, tapat-tapat na lang sa butas yan, di ba? Ah, yun na yan. So, yan, ah, hanggang dito na lang itong video na to mga kaloy. Ah, sana na may napulot ka naman kayong bagong natutunan ngayon sa araw na to. At ulitin ko, wag, wag kalimutan lagi mag-subscribe at pag magpindot ng notification bell para mag-update kayo sa mga video natin. So ayun mga kaloy, paalam na sa inyo lahat dyan. Abangan niyo ang susunod nito pag nag-install siguro nito, pagsalpak ng salamin, siguro sa ano na lang siguro, on-site na lang siguro, ano, pagsasalpak, yun na lang siguro abangan ninyo. So yun, bye-bye sa inyong lahat dyan and God bless us all.